Naman sa hirap ano, ah, ano tayo, magtutorta tayo ng kangkong na tutorta, ito, ah, lulutuin natin sa pamamagitan ng dahon. Wala sa mantika. Ayan, prepare ako ng sibuyas saka asin. Kasi ang torta kong kangkong ay sibuyas. At papakuha ko para sana ko yung itlog kasi may itlog kami manok dito. Hindi na kami bibili itlog ng manok, may marami kaming inahin dito na nangingitlog. Yan o, papakuha ko siya. Dalawa, dalawang itlog lang, dalawa. Ayan o. Yan kasi nangingitlog ang manok namin. Kasama na ang manok namin kasama sa kwarto namin nangingitlog. Ayan, dalawa oh. Kaya dito sa ano, marami may marami akong alagang manok. Minsan nagkakatay, nag nagluluto kami ng manok na ano. Minsan ay itlog ito. Ang dami kaming ano diyan, inahin ang inahin namin dito ay sampo. Ang inahin namin dito. Basta sa hirap oh. Ito na. Uban na. Ito na kasal sa hirap itong dahon. Ayan. Wala sang wala wala ano, legit yan, walang ano yan, wala mantika yan. Ilalagay ko na ito. Yan. Ilagay ko na. Ano takip doon? Takpan natin para medyo maluto siya. Mga sa hirap. Di ba? Di bali, ano muna natin siya sa dahon ng saging. Mamaya-maya konti, ilagay na natin to. Ito mo sa hirap oh. Tanggalin natin yan. At ito ay ilagay natin dyan. Ayan, yan lang ang technique niyan. Walang mantika yan, ha? Mga sa hirap. Ayan. Talagang legit na legit yan. Makakaluto siya na walang mantika. Alatakpan natin. Ayan. Hintayin natin. Ayan, masasarap. Ah. Babalik natin yan. Bali, babalik natin siya. Ayan. O, di ba? Ito pala yung kangkong na niluto ko sa talbos ng saging. Yan, nawala mantika ah. Ayan, pulang-pula to. Oh. Sarap. Hmm. Kain. Masarap sa hirap. Ayan oh. Ito ang tunay na ulam. Hmm. Sawsaw sa toyo na may ano, sibuyas lang oh. Oh, ulam na oh. Diba? Hmm. Ano? Masarap. Hmm. Sarap. Simple lang yan, hindi tayo magastos. Hindi ko nagagastos ng marami, may itlog, may tanim na kami ng itlog, yung kangkong sa tanim namin. Diba? Sibuyas, sibuyas, ayun lang, gagastos mo sibuyas, walang mantika. Kaya iba-iba talaga pag ano, no, diskarte sa buhay lang. Na makaulam ka kahit walang mantika na ginagamit, dahon ng saging lang. Hmm. Diba? Tama ninyo yung luto yan, no? Hmm. Quality yan, no? Hmm. Tortang kangkong.